Hi guys, ito po nagre-recovery pa ako dun sa aking cataract surgery. I'm still recovering. Ayan po, walang ka-make make up. So, ginawa ko lang po si Grandad ng French fries. A partner ng pinili lang namin sa bakery. Sausage roll and beef roll. Ayan po. Kay e grounded po ito. Maya-maya po, magluluto ako ng Chicken can Do mm -hmm. you want to walk it now? Yeah, I'll try to That's too low to eat now. I could drop your pitch on the floor. Good job. Yeah, please. my chippies and a bit of salt. Make decent chips. <laughs> Ayan guys, dahil hindi pa ako nakakaluto, titinapay muna ako. Habang si Grandad nasa likod, kumakain ayang po sa mo po po maglilingit almusal ako Ayan guys, uh, malino na po ang mata ko kahit walang salamin so nagawa na to noong November ito naman last week so medyo mapula pa po yun, oh. So, isa na lang pong mata. Kasi po, meron akong third eye dito. Ayun, no? Oh. Nakita nyo ba? Ayun. Papaayos ko din po yan. Kaya hindi pa po kompleto. So, Tara tayo ay magluto na. Pipirituhin ko po yung carrot, patatas at bell pepper. Kasi para daw hindi ma panis agad, sabi ng lola ko. Rest in peace. Bilisan natin ang kilos at uh, mabagal ako. Kung may magtatanong po kung saan ako ito binili, binili ko po ito sa Temu. Temu. Tsaka ito, XXL. Pero kasyang kasya sa akin. Bakit? Either mga slender sila o mataba ako. Kayo na lang humusga. Ayan o. No? kasyang kasya. Yung pong size 18. Ito. Kasi mali sila eh. Kaya, siguro ang daming return pagka yung mga British ang mo um, order. Mas yung kalsya oh, XXL. Ito din po. Sa temo din. Pinili ko po ang size 18 para comfy tinan nyo actually po size 14 lang ako eh. pero 18 ang pinipili ko pagka mo order ako sa Temo Tote nice na nice, ayos diba meron ako nyan black tsaka green Nagpa-fluctuate po yung presyo. Minsan binibigyan ako ng discount kasi. Matagal na ako um-order sa kanila eh. So, okay di ba? Ito naman po binili ko rin sa kanila. Two purpose po ang gamit nito. Sa buhok at dito. Para tataas nyo yung sleeves na ganyan para hindi bumaba habang nagluluto ayan po pirituin na natin yung patatas at karot So, actually po, umorder na ako ng kurtina sa online. Kasi meron ako nakita na online shop na winter sale pa rin sila. Napakamura. Grabe. Ayan po. Ilagay na natin tong red bell pepper. tatlong malalaking sibuyas. Ayan po, isama na rin natin itong celery. Oh, grabe. Masama kaya ito sa bagong opera? Itong sibuyas. Oh. Malco. Di mo pa alam na... Ikaw lang ang buhay ko. Ayan po. Parang nagamit yung luha. Charot! <laughs> Manok. binabad ko na po ito sa patis at condiment pepper maglagay ng oil po, oh, meron po ako nabiling ganito o oh. kakaiba. Paprika paste. Mild. Ito po ang ilalagay ko. Ito naman po ang gagawin kong tomato paste. Ah, tomato sauce. to sa so, buksan lang. Ayan po, masyado siyang rich. At buo, -buo po yung tomato niya. tawag ay peeled tomatoes. So, sasalain natin. ayan Piga po, piga-piga ganyan. Magisa ng bawang. Naglagay ang sibuyas bago masunog ang bawang. Madali lang po itong gawin kung makapagsala. Ayan po, ilagay na ang manok. Gisa-gisa yun sa malakas na apoy. Pero parang mahina kasi malamig dito. Kaya bumuelo ang init. Ayan po yung apoy, o. Oh, todo na. Ayan po, ilagay na natin itong tomato sauce ay ito muna paprika paste ah ganyan pala kulay niyan yellow red ketchup ano yan di lasa medyo maalat na na parang paprika talaga. Ayan po, ihalo na natin to tomato sauce. Lagyan ng 1 half teaspoon sugar. pepper lagyan ng bay leaves konting toyo kasi po may patis na yung mano nung binabad ko po ayan po lagyan ng magic sarap kung ayaw nyo, edi wag, di ba? the meantime, tayo ay magugas ng pinggan. Pinoy style. nagtataka po kayo bakit meron dito ng toothbrush. Panlinis ko po ito sa kawali. Dun sa bilog doon sa dalawang gilid. lalagay ko na po ito po, niluto ko po ang konting gisantes na frozen. At ilagay po natin dito po, tapos na po ang chicken afritada. Sana po gayahin nyo. So, maraming salamat po sa panonood. Till next time. Bye!